Basta kay Sir Rojohn, ibang klase. Let's go! Okay, welcome ulit sa ating klase. Sa video na to, pag-uusapan natin ang Article 1222. Dito sa article na to, dinidiscuss ang tungkol sa defenses available sa mga solidary debtors in case mag-file ng action si creditor against sa kanila. Ano-ano nga bang iba't ibang klase ng defenses at kailan ito ginagamit? Ano nga ba? Ready ka na? Okay, start tayo. Let's go! Ayan, sige, basahin muna natin. Article 1222. A solidary debtor may, in actions filed by the creditor, avail himself of all defenses which are derived from the nature of the obligation and of those which are personal to him, or pertain to his own share. With respect to those which personally belong to the others, he may avail himself thereof only as regards that part of the debt for which the latter are responsible. So dito sa Article 1222, pinag-uusapan ang tungkol sa defenses available sa mga solidary debtors. So defenses available to solidary debtors. Kumbaga, ito yung gagamitin nilang protection in case na si creditor ay nag-file ng action laban sa kanila. Anong pwede nilang gamiting defense or panangga? Okay, in case na sila ay inaakusa or kaya naman may fina-file na action or laban sa kanila. So meron tayong tatlong klase base dito sa Article 1222, which is una, defenses derived from the nature of the obligation, or kaya naman defenses derived that are personal to the debtor, or kaya naman pertaining sa kanyang share. So again, una, defenses derived from the nature of the obligation. Nature of the obligation. Okay, yan muna unahin natin. So pag sinabi nating defenses derived from the nature of the obligation, ang tawag din natin dito is total defense. Bakit siya tinawag na total defense? Kasi lahat ng solidary debtors ay mabe-benefit. Okay? All solidary debtors are benefited. Hindi lang isa, hindi lang dalawa, kundi lahat sila ay makikinabang sa defense na to kasi ang pinag-uusapan mismo dito is yung nature ng obligation. Yan. Hindi lang isa makikinabang sa defense na to, lahat sila makikinabang because the defense is derived from the nature of the obligation. Ano-ano bang example nito? Kasi kahit walang isang debtor ang magiging liable because of the invalidity, okay, and unenforceability, extinguishment, or inexistence of the obligation. So, hindi liable, debtors are not liable Debtors are not liable because of, okay, because of invalid yung obligation, kaya wala silang pananagutan, okay? O kaya naman unenforceable yung obligation, unenforceability, invalidity, unenforceability, o kaya naman extinguish na yung obligation, extinguishment, okay? And kaya naman inexistent, okay? Or inexistence. So ito yung magiging reason kung bakit hindi sila liable, dahil yung obligation is invalid, unenforceable, na-extinguish na, or kaya naman inexistent. Therefore, lahat sila makikinabang. So itong defense na to is available to all or benefiting every solidary debtors because the nature of obligation, siya ay invalid, unenforceable, extinguished, or inexistent. Therefore, total defense siya. Okay? So iba pang tawag dyan sa total defense, complete defense yan. Total or complete defense. Yan. Kaya naman kapag ganyan, hindi pwedeng maningil si creditor. Creditor is barred from recovering from the debtor. So bawal siyang maningil sa debtor. Okay? So ano mga example nitong mga defenses na pwede nilang sa gamitin because derived from the nature of the obligation? So number one, pwedeng yung object ay illegal or kaya naman yung cause ay illegal or kaya naman lack of consideration. Okay? Unahin muna natin illegality of the object. Okay? Halimbawa, yung object ay naging illegal na. Before, illegal pa siya, tapos naging illegal na. Tapos, parang nangyari, sinisingil ni creditor si debtor, pwedeng gamitin defense ni debtor na, ay, hindi na pwede kasi illegal na yung object, hindi na ako kailangan, hindi na ako pwede mag-perform. So the illegality of the object will render the obligation extinguished or invalid dahil illegal nga yung object. Therefore, the creditor cannot recover from the debtor. Okay? Because the nature of the obligation said na invalid na yung ating obligation. Therefore, pwedeng gamitin defense ni debtor itong illegality of object. Okay? Kasi this is derived from the nature of the obligation mismo. Okay? Ano pa? Pwede rin namang gamitin natin yung lack of cause or consideration. Lack of cause or consideration as a defense. Okay? Yan. Ano pa? In case of payment or performance, nabayaran na, extinguish na yung obligation, payment or performance, so hindi na kailangan pang maningil. Okay? Ah, nakapagbayad na ako, nagawa ko na yan. So, hindi na pwedeng maningil si creditor. What else? Okay, pwede rin gamitin ang remission or condonation. Let's say pinatawad na. So, pwedeng gamitin defense yan. The obligation was remitted or condoned. Therefore, wala na tayong obligation. So, hindi na pwedeng maningil si creditor. What else? Kapag yung obligation is also already prescribed, na-discuss natin yan before. So, by way of prescription, the obligation is extinguished. Therefore, as a defense, wala nang masisingil si creditor sa debtor kasi prescribed na yung obligation. What else? Kapag nagkaroon tayo ng absolute simulation, kasi may dalawang klase ng simulation, absolute or relative. So kapag absolute simulation ang nangyari, kumbaga parang fraud kasi ito eh. Wala talagang intention na i-perform ang isang obligation, ang contract. Pineke, kumbaga, nagpanggap lang silang may contract pero hindi naman talaga gagawin. So absolute simulation yan, therefore, the creditor cannot recover from the debtor. Okay? So, what else? Meron din tayong unenforceability under the statute of fraud. Okay? So, statute of fraud. Ito naman ay para sa mga unenforceable contracts. So, that can also be used as a defense. Ang sinasabi kasi dito, pwede mong gamiting dahilan itong 1 to 7 para hindi ka na kailangan mag-perform or para wala kang liability. Halimbawa, si creditor nag-file ng action laban sa'yo. Eh, sabi ni creditor before, condoned na yung obligation. So, pwede mong gamiting defense, condonation. Wait lang, ba't mo ko sinasampahan ng reklamo? Okay? Or kahit anong, ba't ka nagkakaroon ng file? O ba't ka nag-file ng action laban sa akin? Di ba pinatawad mo na yung obligation ko? So, condonation is a defense available to solidary debtors. Okay? So, ito yung mga example natin, ha? Another one. Halimbawa, si A, B, and C, magdi-deliver ng, halimbawa ay marijuana or drugs kay X. So, hindi kailangan i-compel or hindi pwedeng i-compel ni X si ABC para i-perform yung obligation kasi inexistent yun because of the illegality of the object.
So, legality of the object is a complete defense. Ibig sabihin ng complete defense, lahat ng solidary debtors hindi kailangan mag-perform, so lahat sila benefited. Yun yung sinasabi natin kanina. Number 2, okay, pangalawang ano natin, klase ng defense is kapag yung defense is personal to the debtor being sued or those that pertain sa kanyang share. Okay? Defense personal to the debtor, okay, being sued. Kumbaga siya lang ang pwedeng gumamit ng defense na yon. Or those that pertain to his own share. Yan. So ito naman, itong defense na to, pwedeng complete or total or pwede rin namang partial. Okay? Complete or partial. Okay? Pag complete, example ng complete, kapag nagkaroon tayo ng vitiated consent or incapacity, lahat sila pwedeng makinabang doon because of the vice of consent or the incapacity of giving consent. So yun yung sa complete. Vitiated consent or kaya naman incapacity to give consent. Incapacity to give consent. Yan. So, pag naman partial, okay, hindi na fulfill yung condition or hindi nag-arrive yung term. So, kapag partial, non-fulfillment of the condition, non-fulfillment of the condition, or kaya naman non-arrival of term regarding do sa share niya. Non-arrival of term. O magbigay tayo ng example. Let's say si A, B, and C may obligation na magbigay ng 9,000 kay X. Tapos, nung nagkaroon ng obligation, when the obligation was being constituted, si A ay minor. So, pag minor, siya ay incapacitated na magbigay ng consent. Okay? Pag siya ay nirereklamo ni X, pag nag-file ng kaso si X laban kay A, pwede niyang gamiting defense yung pagiging minor niya. Because yung minor is personal sa kanya. Halimbawa, siya lang ang minor. Si B at si C, hindi niya pwedeng gamitin in case nakasuhan siya ni X, hindi nila pwedeng gamitin na minor sila kasi hindi naman talaga sila minor. So therefore, yung minor is personal sa debtor na kinakasuhan.
Yung defense ng pagiging minor. Okay? So, hindi siya kailangan mag-perform or magbayad kasi yung minority is a complete defense. Okay? So, hindi siya magiging liable sa mga share ng kanyang co-debtors. Okay? Ayan. So, ano mangyayari dyan? Eh di si B at si C ang magbabayad ng 9,000. Okay? So, tig 4-5 sila. Pero si A, minor yan, hindi siya pwedeng singilin. Okay? Ayan. Ito naman kasing partial, non-fulfillment of condition or non-arrival, kapag yung obligation ay nahati sa maraming kondisyon. Halimbawa, let's say si A, ito ay sa minor, sa partial. Okay, natin example to. Halimbawa, si A, B, and C, may obligation magbigay ng 9,000. Okay? Tapos, sabi dun sa kasunduan, si A, demandable at once. Tapos si B, let's say siya ay sa graduation. Okay? O, condition yan, ha? Graduation niya. Okay? Si C naman, let's say sa Pasko. Yan. So, term yan. Arrival of term. Graduation condition. Ngayon, let's say si X, nag-file siya ng kaso laban kay B. So, si B, pwede niyang erase yung defense na hindi pa siya dapat magbayad ng kanyang share na 3,000 kasi hindi pa siya graduate. Okay? So, that is a partial defense. Pero, yung ibang mga terms or conditions na available na, let's say yung 9,000, tsaka yung Pasko, kung Pasko naman na, babayaran niya yun. Yun nga lang, yung share niya doon sa obligation, hindi pa niya kailangan bayaran yun kasi hindi pa naman siya graduate. Okay? So, partial defense yan. For as long as hindi pa nangyayari yung condition or hindi pa dumadating yung term, hindi pa siya liable dun sa part na yon. Liable lang siya dun sa part na yon kapag okay na, kapag na-fulfill na yung condition or dumating na yung term. Okay? So, ganun din, kapag si X sinisingil niya si A, sabi A, bayaran niyo yung utang ninyo. Eh, hindi pa Pasko, hindi pa graduation. Magkano lang babayaran ni A? 3,000 lang. Kasi yun lang yung demandable. So, sasabihin ni A, wait lang, hindi pa Pasko, hindi pa na-graduate yung isa. So, therefore, isa lang ang pwede kong ibayad sa'yo, which is yung 3,000. Okay? O kung halimbawa, graduate na si B, tsaka Pasko na din, eh di babayaran yung buong 9,000. So, that is the partial defense. Okay? And then, finally, yung number 3 natin, okay? Dito sa number 3, kapag yung defense is personal dun sa others or those pertaining to other shares, ito yung nakalagay dito. Yan. With respect to those which personally belong to the others, he may avail himself thereof only as regard that part of the debt for which the latter are responsible. So, ito yung personal to others.
Personal to others. Okay? Or those pertaining to the others' shares. To the others' shares. Yan. So yung number 2 kasi personal dun sa debtor being sued or that pertain to his own share. Okay? Si 3 naman, personal dun sa iba na hindi kinakasuhan. Okay? So, halos parehas lang siya ng number 2, pero ito ay partial lang. Partial defense. Hindi siya complete defense. Okay? Si number 2 kasi, pwedeng complete, pwedeng partial. So, halimbawa, gamitin natin yung example dito. Halimbawa naman, ang kinakasuhan ni X ay si C. Okay? So, si C, ang babayaran niya lang, 6,000. Okay? On the reason na dahil minor itong si A. Okay? So, 6,000 lang ang babayaran niya dahil minor si A. So, magiging obligation lang nilang magbayad is kung ano yung tatanggalin yung part na minor si A. Okay? Ayan. So, 6,000 lang. Okay? So, ginamit niyang defense yung personal dun sa iba na hindi kinakasuhan. Halimbawa nga ulit, si C yung kinakasuhan, hindi siyang minor, pero si A kasi minor. So, pwede niyang gamitin defense yung personal dun sa iba, which is si A, na minor siya. So, sasabihin niya, X, ang utang ko lang na babayaran sa iyo ay 6,000 kasi si A minor yan. So, si B at si C lang, kami lang dalawang ang may utang sa iyo na tig 3,000. Okay? Yan. O, let's say naman halimbawa, dito sa example natin sa kay ABC na demand, graduation, tsaka Pasko. Sinisingil ni X ay si A, demandable. Okay? Sabi ni A, X, ang babayad ko lang sa'yo 3,000. Kasi si B hindi pa graduate, si C hindi pa naman Pasko. So, ibabayad ko lang sa'yo 3,000. So, ginamit kong defense yung personal sa iba or pertaining do sa kanilang shares. So, partial defense lang lahat. Okay? So, dito pala sa number 2, bukod sa minority, yung personal sa debtor being sued or personal to him. Okay? Bukod sa minority, pwede rin kasing insane. Okay? Insanity. Pwedeng nagkaroon ng fraud. Okay? Pwedeng nagkaroon ng mistake. Yan. So, para siyang vices of consent, no? Violence, yan na nga yung sinasabi dito, vitiated consent, bukod sa incapacity. Fraud, mistake, violence, intimidation. So, yung ating mga vices of consent, yeah, pwede rin gamitin niya as a defense. Okay? Tapos dito sa arrival of term, tsaka ng condition, dapat yung term tsaka yung condition ay suspensive.
Suspensive dapat yan. Okay? Hindi pwedeng resolutory kasi nangyayari ni obligation, eh, demandable anytime yan eh. Okay? So yun, dito nagtatapos yung 1222. Again, ito yung mga defenses available sa solidary debtor in case magkaroon ng action laban sa kanila, si creditor. Una, kapag yung defense ay derived from the nature of the obligation, hindi sa mga debtors, therefore total defense yan. Kumbaga, ang defense na pwedeng gawin or gamitin ni debtor, illegal yung object, kulang yung cost or consideration, nakapagbayad na, napatawad naman, prescribed na, or peke or fraud, tapos unenforceable under the statute of fraud. So total defense, walang debtor ang liable kay creditor. Okay? Pero kapag yung defense ay galing sa mismong mga debtors, personal sa kanila, edi pwedeng complete, pwedeng partial. Depende yan. Okay? Pwede rin naman gamitin defense nung isang party being sued na hindi siya yung merong available na mismo sa kanya. Halimbawa, gagamitin niya yung defense yung para dun sa kapwa niya debtor para mabawasan yung utang, which is gagamitin na nga yung gagamitin si minor, pero ang kinakasuhan ni creditor ay isa, itong isa. So gagamitin yung defense yung minority nung kasama niya para mabawasan yung obligation. Partial yun. Partial defense. Hindi buong obligation ang nawala, kundi partial lang. Yun yung sinasabi sa complete defense or partial defense. Pag complete defense, total obligation mawawala, or kaya nga tinawag na total defense. Pag partial, part pa lang ay hindi pwedeng i-demand. Okay? Kasi either hindi siya fulfilled pa yung condition or hindi pa nag-a-arrive yung term, o kaya naman personal mismo yung reason dun sa isang solidary debtor. So I hope meron ako nadagdag sa inyong bagong learning na magagamit ninyo sa inyong mga klase. Pero kung halimbawa ay nalito ka or nabilisan ka, ulitin mo lang lecture natin, I'm sure makukuha mo din yan. So lagi sinasabi sa inyo, mag-aral kayo mabuti, mag-ingat palagi, at lagi tatandaan, ibang klase ka. Bye-bye!